Alamin ang pinakabagong mga kaganapan sa Far East Broadcasting Company Philippines sa pagpapahayag ng mabuting balita ni Hesukristo sa pamamagitan ng radyo, internet at iba pang makabuluhang gawa. Narito si Dan Andrew Cura para sa The President's Report.
Ayon sa sinabi ni Gerald Herbert, isang photojournalist ng Associated Press, ang tao ngayon ay naghahanap ng mga larawan ng kabutihan upang manatili o makapagbigay ng pag-asa sa kahirapang hinaharap nila. Ang sukat ng ating trabaho bilang mga journalists ay hindi lamang upang makilala tayo ng ating mga katrabaho, ngunit bigyang kahalagahan ang gawain natin upang mahipo ang mga puso ng ating mga mambabasa. Bilang mga manggagawa dito sa F E B C, sinisikap natin na magbigay ng balanseng pagbabalita ng mga pangyayari sa ating bansa, kahit minsan ito ay nagdudulot ng kahinaan ng ating kalooban. Ngunit nagpapakita rin naman tayo ng iba't ibang mga larawan upang hikayatin ang puso ng ating mga tagapakinig na manalig sa isang buhay na Diyos. Ako po ang inyong kaibigan, si Dan Andrew, at uh, inaanyayahan ko po kayong lahat sa ating uh, pagbabahagi kung paano tayo ginagamit ng Panginoon upang magbigay ng pag-asa sa mga pusong uh, humaharap sa mga iba't ibang mga pagsubok. Dito po sa ating palatuntunang The President's Report. Noong ikalabing pito ng Hulyo ay naiulat po natin kung paanong nag-umpisa ang Portable Missionary Radio Ministry ng F E B C at kung paano ito ginagamit ng Panginoon para sa ating mga kababayan. Ito ay ating pinamimigay sa mga taong nangangailangan ng pag-asa at kalinga dahil sila ay nasa ospital, sa mga lugar na mahirap abutin o sa mga taong may pangangailangan. Ang tawag namin sa proyektong ito ay Handog Radio. Sigurado ko yan, alam nyo na. Kung saan ating pinapamahagi ang libreng mga portable missionary radios. Nang dahil sa kasagsagan ng pandemyang ito, ay uh, pansamantalang nahinto po ito. Ngunit uh, ako po'y nagagalak na ibalita sa inyo na nag-umpisa muli ang Handog Radio noong Martes, Agosto nuwebe, sa San Isidro Hospital sa Angono, Rizal. Siyempre, malaki pong pag-iingat pa rin ang ating ginagawa dahil alam po nating uh, nandiyan pa rin ang COVID nineteen.
Ito ay sa pangunguna po ng isa sa mga ating supporters ng F E B C na si Doctor Dorothy Del Pozo at ng kanyang kapatid na si Doctor Ferdinand Marcelino, na dahil naintindihan niya ang, ah, kapangyarihan ng salita ng Diyos na pag napakinggan ito sa radyo. Sa kanyang pananaw, ang pakikinig ng mga programa ng F E B C ay nagbibigay ng lakas sa mga tao, hindi lamang pampisikal kung hindi gayon din para sa spiritual na pangangailangan. Pakinggan po natin si Doc Oti kung paano po namin siyang tinatawag.
Malaki po yung maibibigay natin sa kanilang healing through spiritually and also uh, with the support of the prayer ministry ng F E B C. Uh, dahil sa we are going through the pandemic, malaki yung tulong ng comfort na binibigay ng through God's Word sa mga pasyente. Kasi uh, napakahirap po ang pinagdadaanan ng mga pasyente, lalo na yung may mga COVID po. We are hoping that through this activity, uh, marami ang mabe-bless, marami ang maki- matututunan sa Word of God, marami pang ma- makakilala sa Lord.
Ang Handog Radio ay sinuportahan din ng Rotary Club Pasig North na nagbigay ng merienda at vitamins kasama po ng mga radyo natin. Ayon sa kanila, kinakailangan ng mga pasyente na magkaroon ng paraan upang makakuha ng importanteng impormasyon, lalong-lalo na habang patuloy pa rin po ang pandemya. Ito ay isa sa mga basic needs ng mga nasa ospital. Idagdag pa dito na ang mga nakakarinig ng mensahe ng ating mga stasyon ay malaki po ang tulong sa mga humaharap sa matinding pagsubok sa buhay. Sila ay pinapanalangin sa himpapawid habang, uh, naibabahagi rin ang mga magagandang plano at pagmamahal ng Diyos para sa kanila. At habang ito ay napapakinggan, nakakagaan po ito ng, uh, kanilang kalooban, lalong-lalo na kung makilala nila si Kristo Jesus bilang sariling tagapagligtas. Sabi po sa Roma, Kabanatang sampu, talatang labing pito, kaya't, uh, ang pananampalataya ay bunga ng pakikinig at ang pakikinig naman ay bunga ng pangangaral tungkol kay Kristo. Ito ang patunay sa kapangyarihan ng salita ng Diyos sa ating mga programa na napapakinggan araw-araw, na ito din ang nagbibigay ng kapayapaan sa mga pusong nananalig sa ating Panginoon para sa kanilang mga problema. Sa proyekto ng F E B C tulad ng Handog Radio, nag-iiwan tayo ng isang malakas na larawan na nagbabago sa mga puso tungo sa ating Panginoon.
Kung nais mong magbigay ng suporta para sa gawaing ito, bay, mangyaring bisitahin lamang po ang ating official website, donate now dot f e b c dot p h, at maaari ring mag-iwan ng mensahe sa pamamagitan ng ating Facebook page sa F E B C Radio o di kaya naman mag-email sa info at f e b c dot p h para po maiayos ang mga katanungan ninyo patungkol sa mga ibang pamamaraan sa pagbibigay sa misyon ng F E B C. Naku, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay sa ating programa. Muli po ako ang inyong kaibigan para sa The President's Report. Pagpalain po kayo ng ating Panginoon at patuloy na mag-ingat.
Inyong napakinggan ang The President's Report. Kung nais ninyong maging kabahagi ng gawain ng Far East Broadcasting Company Philippines, bisitahin ang aming website donate now dot f e b c dot p h o mag-email sa info at f e b c dot p h para sa inyong mga katanungan o mungkahi.